Ayun mga gawiks, isang masayang morning sa lahat dyan, no? Magandang gabi o hapon o tanghali sa inyong lahat dyan, saan man kayo naroon, no? Tayo na naman ngayon mga gawiks ay gagawa ng saranggola. Ito ay lagyan natin ng design na heart. So ito yung ating gamit mga gawiks, no? Ayan, mga stick na to. So itatali lang natin to mga gawiks, no? Ayan. Yan ay para makabuo tayo ng heart dito. So yan, tatali ko lang to mga gawiks. At pagkatapos nating mabuo ito ay siyempre ating babalutan ng plastic. So ito mga gawiks, ang ating style ngayon. Yung ating saranggola ay heart style to. Sana ay maganda at mataas ang kanyang lipad. Ito ay ating first time na gumawa ng ganitong design o style, yung heart. So tatali ko lang to mga gawiks, no? Itong kanyang parang pakpak sa heart. Yan. So ayan mga gawiks, natapos natin na dito itali at ngayon naman ay dito naman sa kabila, sa baba. Ayan, para magpormang heart siya. So ayan na nga, nagpormang heart na nga siya mga gawiks, no? So ito na ngayon mga gawiks, yung ating heart design, no? Ayan, ang design na heart natin sa ating saranggola. So yung ating pangalawang gawin dyan mga gawiks ay yung pakpak naman. So yan. So dito yung pakpak natin mga gawiks. Tatali natin to. Yan, tatali natin dito. Yan. Tatali muna natin yan mga gawiks, no? So ayan na mga gawiks, ang ating nabuo, no? Yan, ito ay yung pagtatali naman ngayon kasunod ng ating pakpak. Ayan. So ngayon mga gawiks, ito na yung ating natapos, no? Nadikitan na natin. Tatlong kulay na plastic yung ginamit natin mga gawiks. At ang kulang na lang nito ay tali. Ayan. So yan ang ating gawang saranggola. Yan ay ititesting natin mamaya mga gawiks. Lagyan natin ng tali yan. So ito yung tatlong kulay natin na plastic na ginamit, no? Yan. Tatabi lang natin para sa susunod ulit na paggawa natin ay magagamit natin yan.
So yan, lagyan muna natin ito ng tali mamaya mga gawiks, no? At aakyat tayo sa bubong para siyempre tetesting natin to kung ito ay lilipad. Sana, sana naman lilipad mga gawiks. Siyempre alam naman natin na tayo ay matutuwa kapag yan ay mataas, matarik ang lipad sa ere. So tatalian ko lang ito mga gawiks at mamaya ay tetesting na natin. Tayo ay magtitesting nito. So bubutasan lang natin dyan dalawa. Tapos dito mga gawiks isa. So yun lang, at mamaya ulit akyat tayo sa bubong at tayo ay magtesting nito. Yung ating bagong gawang saranggola na may design style heart. Ayan. Ayan. So ayan na mga gawiks, yung natapos natin na heart na style ng saranggola. At ito nga, may tali na tayo at ready na for testing. So yan, iti-testing natin ngayon mga gawiks. Antay lang tayo na humataw yung hangin o kung kahit man mahina lang. So ito na ngayon mga gawiks, no. Ay yung ating dating gawang saranggola, ayan yung agila. Tinakpan lang natin dyan, dinaganan para hindi lipad. So ngayon, ito yung ating huling gawang saranggola na heart style, no. So tingnan lang natin to mga gawiks ngayon kung lilipad. Ayan. Magantay lang tayo ng hangin mga gawiks, no. Hangin pa more. Pag may hangin mga gawiks, ayan, medyo may hangin na. Yun. So, so ayan ngayon mga gawiks, nasa ere na, no. Mahina lang ang hangin mga gawiks. Tayo lang natin humangin, no. Ayan. Lipad pa, taas pa, tudo pa, tudo pa hangin. Walang hangin lang, kaya hindi siya <laughs> umataw doon sa taas. Ayan. So ayan mga gawiks, try natin ulit ngayon, no, dahil sa medyo may hangin na at yung pag-try natin kahapon ay wala tayong maasahan na magandang hangin, kaya paulit-ulit tayo kahapon hanggang sa yun na nga, sumuko na tayo dahil hindi tuloy-tuloy yung hangin, kaya pabagsak ng pabagsak yung ating ginawang pag-try. At ngayon subukan natin mga gawiks, ito na. Ayan na nga, may hangin na mga gawiks. So yan ay ating subukan kung talagang lilipad ang ating gawang heart na saranggola. Mag-antay lang tayo ng ihip ng hangin. So ayan na mga gawiks, pinalipad na natin. Subukan lang natin kung may hangin nga. So ayan. Op. Wait lang. At bumagsak na naman ulit. Hangin pa more. So ayan na mga gawiks.
So yan na nga ang ating gawang saranggolang heart, no. Ayan na, medyo mataas na at hinangin na nga siya. At ayan na mga gawiks, tuduan pa natin. Yun. So ayan. Woo! Lumutang na sa iri mga gawiks. Ayan na, tumaas na. Lumutang sa iri. Ayan. Woo! Pagka tumudo yung hangin mga gawiks, ayan yung resulta. Ayan. Banat-banat tayo ng lubid, ng tali. Woo, wow! Yes, yahoo! Sana tuloy-tuloy yung hangin. Ayan na nga. Medyo malikot. Pagka tumudo yung hangin. Ayan. Taas pa, taas pa. Ayan, lumutang, lumutang mga gawiks. Ayan. Pagka hindi naihip yung hangin. Ayan na nga siya sa taas, no. Ayan, ang taas na niya. <laughs> Ayan, tumaas pa na lalo. Tumapat sa ating ulo. So ayan mga gawiks, yung ating bagong gawa na heart na saranggola, no. Dahan-dahan pababa. Ayan, pag tinamaan ng hangin, ayan, tataas naman. Ayan, bumagsak na naman. At least mga gawiks, ngayon ay medyo mahaba-haba ang ating testing. Ayan na. So tuduhan pa natin to mga gawiks pag humangin pa nga, no. So pawala-wala yung hangin. Ayan. Pawala-wala. Tayo ay batak na naman. Pag humangin na naman, ayan, pabugso-bugso yung hangin mga gawiks. Kaya yung ating saranggola ay <laughs> pababa, pataas. Ayan. Wala pa tayong ibang nakitang may saranggolang lumipad dito sa ating location mga gawiks, no. Dati mayroon. So ayan yung ating saranggola. Batak-batak tayo sapagkat yung hangin ay uh, hindi steady. Ayan na, ayan na, tumaas na, ayan na, nahanginan na. Uh, ayan na mga gawiks. Tuduan pa natin ang lubid. Ayan na, tumaas na nga sa iri, no. Ayan. Kaso pag nawala yung hangin ay nawala naman. Uh. So ayan na, na ating lubid mga gawiks. Yung ating tali, sumablay, ayun na. So yan. Tingnan natin kung tataas yung mga gawiks. Ayan na, tumaas na. Pero ang hangin natin ay pabugso-bugso. Ayan, pababa na naman. Pag walang hangin. Ayan, medyo humangin sa ating katawan, kaya abutin niya ng hangin. Ayan, tumaas na naman siya mga gawiks. So ayun.
Yes, yahoo! Ang ganda tingnan pag makulay yung <laughs> ating saranggola mga gawiks pag nasa ere. Ayan. Ayun, may saranggola pala doon mga gawiks. Oh. Hindi masyado makita sapagkat yung kanyang balot ay clear na plastic. Ayan. Ayun oh. Ala. Uy, no, ating saranggola mga gawiks. Ayan, patuloy pa tayo dito. Lumulutang siya sa ere mga gawiks kapag ka nawala yung hangin. Pag hinangin naman, ayan. Tudo, tudo. Pag tumudo yung hangin mga gawiks, malikot. Ayan. Uh. Subukan nga natin mga gawiks, tuduhan pa natin ang lubid para dumating doon, tumaas pa siya ng lalo. Ayan, ang ganda ng kulay. So yan mga gawiks ay tatlong kulay no, red, white and blue. So sa sunod, gagawa tayo ng mas maraming kulay pa. Taas na niya, ayan, ayan. Uh. Yeah. Pabugso-bugso yung hangin mga gawiks, kaya malikot at minsan naman naka-steady. So yan na nga mga gawiks no, patuloy tayo dito nagpapalipad ng ating heart na saranggola no. Ayan, pag walang hangin ay ganun talaga, pababa ng pababa. Pag may hangin naman ay tataas. So ayan. So ayan siya mga gawiks. So umangat sa ere, ayan, umangat sa ere at palutang-lutang. Yan. Pababa pag walang hangin. Is yahoo. Hangin pa more. So ayun nga mga gawiks. Pabugso-bugso yung hangin no. Ayan. Pabugso-bugso yung hangin. Kaya minsan ay hinihila natin, minsan ay nilulubayan natin. So ayan, hinangin na naman at angat na naman sa taas yan. Ayan, tumudo. So ayan.
So ayun na, layo na niya mga gawiks. Nasa iri na, ang taas na niya. So yes, yahoo! Bye bye, saranggola! Ayun na sa malayo. <laughs> Woo! Yan, mukhang wala na namang hangin. <laughs> So yan, tumaas na naman mga gawiks. Umangat na naman sa taas. So ayan, ayan, ang taas na na niya. Bye bye, bye bye saranggola. Yes, yahoo! So ayan mga gawiks, hanggang dito na lang ang ating pagpapalipad nitong ating saranggola na heart, no. So mag-bye-bye na ako sa inyo at yan na nga yung ating saranggola nakalutang sa ere. Yes, yahoo! Yan! Baba ng pababa. Pag walang hangin, pag may hangin naman, tataas, ayun. Wow, steady lang, steady lang dyan. Walang hangin, bababa <laughs> na naman mga gawiks.